Okay mga ka-technician, may papakita ko sa inyo. Welcome to my vlog mga ka-technician. Sana maka-encounter kayo ng ganito. Eto na. Eto na, siste. Ayan. Kung makikita nyo, ayan. Diba? Piniki ni concert. Kasi akala nila sisilipin ng customer pag bibili yung customer. Ayan po ang nangyari sa mga transistor, walang laman. Ayan o. Kung malalaman nyo na walang laman, sa hinang pa lang, mga ka-technician, itong board na to, pero nakakuan talaga siya, naka-design talaga siya na stereo siya. Kaya lang ginawa lang nito, mono left, mono right. Kaya naging stereo siya. Kaya tingnan nyo, ang transistor niya, meron siyang D998 tsaka B778. Oh, itong D is NPN, yung B is PNP. Ayan oh, ito yung left channel, ito yung right channel. Dinagdag nila to kasi napakalaki ng heatsink na ginamit nila. Puro paganda mga ka-technician kasi kung silipin ng buyer, wow, ang daming transistor. Di ba may mga butas yan sa kwan, sa taklob mga ka-technician. Kaya ayan, kakabit natin mga ka-technician kasi nandito may-ari eh. Pinakita ko lang sa kanya kung ano yung nabili niya. Kasi galing na rin daw sa round to, sa ibang technician pinagawa. Hindi natin alam, mahirap magbintang. Pero sa tingin ko original pa yung pyesa eh. Kasi yung hinang ng pan, original talaga itong pan na to. Saka nakakakuha pa siya eh. Yung mga sakit niya, hindi naman nagbago. Yung mga sakit niya yan, original pa rin. Kasi kung malalaman natin, kung nag-change board sila, may mga putol to. Dito pa lang sa kwan may putol. Hindi magkakasya yung ibang board pa, no? Hindi minsan kasya yung sa akin. Pero estimate ko original. Original pa tong board na to. Hindi napalitan. Gawa nung makikita nyo naman, no? Eto mga ka-technician, ito pala. Papakita ko sa inyo, ha. Tingnan nyo to. Yung D kanina, D877, nakahinang, di ba? Ito na yung pangalawa, angat yung paa. Ayan, oh. Malinis na malinis, hindi hininang eh. Gitna lang nakahinang. Napeke nga ako eh. Kasi akala ko may kuwan to. May mga pyesa, may butas, naka-ready, nakaabang. Ayun oh. Nung kinuha ko walang pyesa. Pero pwedeng gawin stereo to eh. Stereo RMS. Hindi PNPO. Kaya alam, secondary na to sa PNPO, hindi lang sa RMS.
Ayan oh. Peke na peke oh. Pero nakadesign talaga para sa RMS. Nakadesign siya. Ayan oh. Kasi may mga copper oh. May mga butas na pwedeng lagyan. Pwedeng up, walong transistor ang ilagay.
Pag order ko na maarte sa parating sa kanyang higaan, komportable kaya
Kaya lang siguro nagtipid yung kumpanya. Kaya siguro mura lang nabili ni Kuya to eh. 2016 niya pa nabili to eh.
ay, hindi nila kapag gano'n, maarte sa higaan.
Is worth of 2,000 lang eh. O, ayan, mga ka-technician.
Tsaka may mga kilala akong expert na bawal upuan yung higaan nila, especially kapag galing ka sa labas.
Ayan yung kanya, preamp niya. Ito, sa mic. Ayan yung mukha niya.
Pag naka-outside clothes ka, tapos higa ka dun sa higaan nila.
Ayan. Okay.
Oo, yun yung art.
So ito buo na. Buo lang kanina. Binaklas ko lang kasi nga pinakita ko sa may-ari. Halos bago na lahat ang transistor niyan.
Maselan.
Yung ibang resistor nagkakahulog pag nililinisan mo.
Kilala na.
Ayan. So, bye-bye na mga ka-technician. Ito pala may-ari si Kuya. <laughs> Kasama na sa vlog yan. Ito yung pare kong pogi.
Kaya ako parang observant na rin ako sa bahay.
Oh. <laughs> Naantok na.
Alam mo,
Okay. PM lang po sa magpapaservice.
pupunta ka sa hotel ng isang friend, tapos galing ka,
Salamat.